Magandang araw! Sa videong ito, ipapakita ko ang tamang paglalarawan ng tao, hayop, bagay, lugar at pangyayari na makikita sa loob ng tahanan. Simulan na natin! Si Ate Jem ay mahusay tumugtog ng ukulele. Ang pang-uring ginamit sa pangungusap ay mahusay. Ang mga tsokolateng ito ay matatamis. Ang pang-uring ginamit sa pangungusap ay matatamis. Ang mga huni ng ibon ay kahali-halinang pakinggan. Ang pang-uring ginamit sa pangungusap ay kahali-halina. Kami ay may maliit na tindahan sa labas ng aming tahanan. Ang pang-uring ginamit sa pangungusap ay maliit. Masaya naming sinalubong ang bagong taon. Ang pang-uring ginamit sa pangungusap ay masaya. Salamat po sa inyong panonood. Hanggang sa muli!